Guys, hello guys. Ito na po yung sunod na iba-vlog ko. Ayan po. Ang kambing. Yan po sa Tibiki. Yan po kami. Siyempre, hindi ako makakalimutan. Ito po ako. Yan. Yan po. Ang kambing.
Lapit na akong mga anak.
Eh? Ang laki na kasi ng suso, no? Na. Te, ah, pag limang anak, akin isa.
Pag limang anak.
Oo.
<laughs>
Akin isa.
Maging lima na lang. Yan, nainom sila. Iya mo minom ha.
Po yung butik. Kita niyo po guys yung malaking tiyan. Ito po yun, manganganak na. Ate, manganganak ba yung malaking tiyan? Yung brown?
Oo, mga anak din yun.
Manganganak din daw po yun. Si yun, bu pakibugaw nga. Ano po? Ito po yung ilog na pinag-ano na ng kalabaw.
Ito mo. Yan.
Wala nga pa ba to? Wala. Alik, alitin mo kita. Nay, ang babaw! Sabi mo hanggang dito ko.
Hindi doon. Hindi doon nga. Doon.
Wait, teka lang. Ayan, ayan pa ba to?
Ito. Ito.
Yo.
Ano?
Dito ka na. Ang babaw. Yun. Shhh! Sa ulit, ulitin. Tara.
Yeah, ay, alipin. Tara. Na. Ate Vicky. Ate Vicky. Ay, gitara. Mm, mm, mm. Ha? Manganganak na? Ganon? Bukas? Bakit?
Bakit itlog?
Bakit? Ayun pa si yun, pakibugaw nga.
Kumakain na siya ng marami.
Bakit?
Kaanak siya bukas.
Maaga? Aba, pag kami lalapit.
Ang pangit mo daw, sabi. <laughs>
Nahirapan na siya.
Hmm. Malapit na manganak yan. Uminom ka, ha?
Aba, ano, kambing? Ate Vicky! Ate Vicky!
Hmm.
Paano manganganak yun? Sasambutin nyo?
Hindi.
Uhiga ka tapos aanak na.
Bay, nakatayo sila minsan mga anak. Makatayo.
Hindi. Hindi, lagi napapaganong kamay ko. Wait! Ang lambot nito. Te. Te. Lambot nito.
Oh.
Ha?
Hindi ko alam. Ay, bakit nga? Ah. Ah. Ano yan?
Lulubog ka dyan. Na. Ate na. Ate na.
Oh, ba't malambot to?
Nay, bumalik din naman. Ate, pag binutas mo yan, may lalabas ng tubig.
Kaya.
Meron.
Oh.
Siya, bugaw! Babay ka na, te.
Mamaya. Hindi pa, hindi pa, ano, mahaba dapat.
<coughs> Nina! Yeah, ikaw mag-video. Tutulungan ko lang si Siyong.
Sige, go! Uwi na! Shh! Akit na! Lakad na, bilis!
Wait!
Mapuputol na ang ano niyan eh. Tali. Hayaan mo na siya. Pumunta ka din sa hulihan. Pumunta ka sa hulihan. Oh, pupunta na yan doon. Takot yan sa'yo.
Bakit? Bakit? Basta baka ako. Ito. Nanganganak na sa buka. Ayo, ang tigas na ng tiyan niyo.
Hmm.
Sasama ka no? Ayo. Ayo. Wag, wag! Ang tigas na. Ako tapakan. Ayo, ayo. Akin hawak mo. Nasaan? Yun nga, sa unahan na. Hindi, doon talaga. Ano dyan?
Alin?
Tara, tara. Doon yun. Yan. Welcome to channel to Junior.
Siyan.
Hawakan ko pa.
Ano yan?
Ah!
Kailangan malinis to bukas.
Alin?
Ito, ang dumi na eh. Papalahin.
Hindi, dito na din yan isa.
Saan dyan?
Hindi pwede tatlo dyan. Tatlo na yata dyan eh.
Oo. Ito na lang.
Yun.
Yeah! Yeah! Hindi, pakibugaw nga dyan.
Diyan, tatabi dyan. Teka lang.
Saan? Dito? Dito naman, te. Ito?
Gawin mo na muna yung iba. Mamaya na yan.
Ako nga dyan.
Alahin mo nga.
Hawakan mo to.
Si Ate Vicky na muna magtatali.
Ay, itlog, sando.
Dito yata.
Di, dito yun.
Dito. Dito. Oh, ba, lakas this.
Huwag mong pilitin, hindi mo yan mahihila.
Lakas this yun ah, dito. Plastic. Ah.
Magkalakas ko.
Ayan, nagsalabit pa. Patayin mo na. Stop mo na yan.